Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
Sa isang tahimik na lalawigan na matatagpuan malapit sa paanan ng isang malaking bundok, may nakatirang isang batang mangangaso na nagngangalang Miguel. Siya ay pinalaki sa nayon at alam ang nakapaligid na kagubatan tulad ng likod ng kanyang kamay. Itinuro sa kanya ng ama ni Miguel ang lahat tungkol sa lupain, ang mga landas, wildlife, at ang mga nakatagong panganib na nakatago sa kagubatan. Isang payo na palaging binibigay sa kanya ng kanyang ama ay igalang ang mga espiritu ng kagubatan, lalo na ang tikbalang. Huwag galitin ang mga tagapag-alaga ng kagubatan, babala ng kanyang ama. Maaaring iligaw ka ng tikbalang kahit alam mo ang bawat puno at batis. Kung sakaling makaramdam ka ng pagkawala, ilabas mo ang iyong mga damit at baka mabitawan ka nila. Si Miguel ay hindi kailanman tunay na naniniwala sa mga kwento. Pagkatapos ng lahat, siya ay nanghuli sa mga kagubatan sa buong buhay niya nang hindi nakatagpo ng anumang supernatural. Gayunpaman, ang mga kwento tungkol sa tikbalang ay nakaintriga sa kanya. Sabi ng ilan, kung mabubunot mo ang tatlong ginintuang buhok mula sa kiling nito, ang tikbalang ay maglilingkod sa iyo sa buong buhay mo. Isang araw nakipagsapalaran si Miguel ng mas malalim sa kagubatan kaysa dati. Sinusubaybayan niya ang isang usa at desidido siyang iuwi ito. Lumipas ang mga oras at natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang hindi pamilyar na bahagi ng kakahuyan. Palubog na ang araw, naghahagis ng mahabang anino sa gitna ng mga puno. Napagtanto niya na nalihis siya ng landas, ngunit hindi siya nag-aalala, palagi niyang nahahanap ang daan pabalik. Habang dumilim ang langit, may kakaibang nangyari. Kahit saang direksyon siya maglakad, tila lumilipat ang mga puno sa paligid niya at ang landas na dapat sana ay pabalik sa nayon ay patuloy na nawawala. Lumakas ang hangin sa tunog ng mga kaluskos ng mga dahon kahit walang hangin. Pakiramdam niya ay may o isang bagay ang nakatingin sa kanya. Biglang umalingawngaw ang mahina at mapanuksong halakhak sa mga puno. Umikot si Miguel ngunit wala siyang nakita. Bumilis ang tibok ng kanyang puso, ngunit determinado siyang huwag magpakita ng takot. Sa pagdiin niya pasulong, lumakas ang tawa at sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang isang matangkad at anino. Isang nilalang na may katawan ng tao ngunit ulo ng kabayo. Ito ay ang tikbalang. Nakataas sa kanya ang nilalang, kumikinang ang mga mata nito sa malamlam na liwanag. Nakatayo ito sa likurang mga binti, nakatitig kay Miguel na may pilyong kislap sa mga mata.
Sa bawat hakbang ni Miguel, hinaharangan ng tikbalang ang kanyang dinadaanan, tahimik at walang kahirap-hirap na gumagalaw sa mga puno. Gaano man kabilis kumilos si Miguel, laging nauuna ng isang hakbang ang nilalang, pinapaikot siya. Nang maalala ang payo ng kanyang ama, dali-daling hinubad ni Miguel ang kanyang kamiseta at inilabas ito sa loob. Ngunit hindi umalis ang tikbalang. Sa halip, humakbang ito palapit, ang kiling nito ay bahagyang kumikinang sa liwanag ng buwan. Si Miguel, desperado na makatakas, ay naalala ang alamat ng ginintuang buhok. Walang pag-iisip, sinugod ni Miguel ang tikbalang. Ang nilalang ay mabilis, umiwas sa kanyang pagkakahawak at ibinagsak siya sa lupa. Pero desidido si Miguel. Hinintay niyang umikot muli ang tikbalang sa kanya at, sa isang mabilis na galaw, inabot niya at hinawakan ang isang dakot ng kiling ng tikbalang. Sa gulat niya, tatlong gintong buhok ang nawala sa kanyang kamay. Natigilan ang tikbalang nakatitig sa kanya. Nawala ang pananakot nitong mga mata at saglit, parang halos kalmado. "Nabunot mo ang mga ginintuang buhok," sabi ng tikbalang. Malalim at matunog ang boses nito. "Ngayon, nakatali ako sa iyo." Hindi makapaniwala si Miguel. Ang nilalang na kanina ay tila nakakatakot ay nakatayo na ngayon sa kanyang harapan na may pag-aatubili na pagbibitiw. "Hindi ko sinasadyang masaktan ka," sabi ni Miguel, hinahabol ang kanyang hininga. "Hinahanap ko lang ang daan pauwi." Tumango ang tikbalang. "Naliligaw lang ako sa mga hindi gumagalang sa kagubatan. Ngunit ngayong nasa iyo na ang aking ginintuang buhok, ako ay nasa serbisyo mo. I-guide kita pauwi." Tapat sa salita nito, inakay ng tikbalang si Miguel palabas ng kagubatan, gumagalaw ng maganda sa pagitan ng mga puno na parabang alam na nito ang daan. Sa maikling panahon, lumabas sila sa gilid ng nayon. Tiningnan ng tikbalang si Miguel sa huling pagkakataon bago kumupas sa gabi. Ang mga gintong buhok na lamang ang naiwan sa kanyang kamay bilang paalala ng kanilang pagtatagpo. Mula sa araw na iyon, pinakitunguhan ni Miguel ang kagubatan ng may lubos na paggalang. At sa tuwing siya ay mangangaso, ramdam niya ang presensya ng tikbalang na nagbabantay sa kanya, tinitiyak na hindi na siya muling maliligaw. At kaya ang alamat ni Miguel at ng tikbalang ay kumalat sa buong nayon. Isang kwento ng pag-iingat, paggalang, at mga misteryosong kapangyarihan na naninirahan sa mga ligaw na lugar ng mundo.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.